So ito ngayon idol yung ating amplifier na six oh two, ano. So meron tayong viewers, idol, pwede ba isang amp lang separate ang mid-high at low? Concert amp six oh two yung amplifier ko, salamat. Kahit isang amplifier lang ang gamit natin dito mga idol, basta may mixer tayo, magagawa natin yan idol. Uh, doon sa mga unang video natin ano, um, may ginawa tayo na dalawang amplifier, tapos ngayon isang amplifier. So masiseparate pa rin natin yan idol, uh, sa pamamagitan ng ating uh, connection dito. So mas maganda dito mga idol, gagamit tayo ng dalawang uh, channel natin ano, para sa left and right channel. So doon sa viewers natin nagsasabi na kaya niya ihiwalay daw o ibukod yung low at saka mid-high sa pamamagitan ng Bluetooth dito sa kanyang pan, no, o pan ng ating uh, mixer. So dito mga idol, isang channel lang kasi yan. So magagawa niya yan, pero ang control dito sa pan, ano, ayan. So ibig sabihin pag naka right channel siya, naka low. Tapos pag i-left channel niya dito, naka mid-high, ano. So pwede naman yan. Kaso ang control mo dyan, may lamang at saka hindi pantay, ano. Hindi katulad dito na dalawang channel ang gagamitin natin. So fader ang control natin, hindi sa pan. Dahil yung pan natin, mamaya ikabig natin sa kanan, ikabig natin sa kaliwa. So kanya-kanya naman diskarte yan idol, ano. Pero ito idol ang gagawin lang natin para mas okay at mas madali, ano, sa pamamagitan ng ating dalawang channel dito, left and right channel. So gagamit tayo ng dalawang input dito mga idol. So katulad dito mga idol, ano, nasa channel five tayo. So ang halimbawa, itong pan natin, pag kinabig natin to sa right, ibig sabihin ang output niyan right, ano. So mamaya papakita din natin dito yung connector na gagamitin natin. So gagawin natin itong, halimbawa gagamitin natin siyang pang low, ano. So yung high mid natin dito, ibaba natin. Yung low ititira natin. So gamitin natin itong right channel dahil nakakabig na siya sa right sa ating pang low. So dito naman sa ating channel four, ikabig natin siya sa left. Ayan. So gamitin naman natin siya ngayon sa ating pang mid high. So ibaba natin itong pang low. So ang ating left idol ay ating pang mid high, ano. Yung right channel natin dito para naman sa ating pang low. So dito na siya idol. Ayan. Kung napapansin nyo idol, yung main output natin dito ay may right channel at saka left channel. So katulad ng sinabi ko kanina, yung right channel ginamit natin sa ating pang low. Tapos yung left channel gamitin natin sa ating pang mid high. So ito idol, ipakita natin yung connector na gagamitin natin. Yung connector na gagamitin natin idol, ano, dual six point three five to dual R C A. So, kung napapansin nyo idol, may kulay pula at saka kulay puti. Ayan. So kung napapansin nyo rin, yung ating R C A dito na audio input ay may kulay pula at saka puti. Ayan. So katulad ng sinasabi ko dito, yung right channel idol ay laging pula yan. Ayan. So ang pula na to, ayan, dito natin ilagay sa right. Ayan.
Tapos itong puti, ayan, ilagay natin ito sa left. So sundan lang natin idol, ano? Ayan. Sundan lang din natin yung dual R C A natin kung saan natin i-input. Ayan, pula at saka puti din yan. Ayan. So katulad nito, yung ating selector or audio selector ng ating amplifier, naka-audio input o naka-audio selector sa ng B C D, ano? So dito natin siya i-connect sa B C D. Ayan. So sundan lang natin yung polarity nito. Ayan, yung puti na to at saka pula. So pula, ayan, pula sa pula, tapos puti sa puti. Ayan. So kung napapansin nyo idol, ano, katulad ng sinabi ko kanina, yung right channel ay pula, yung left channel natin ay puti. So katulad dito sa ating mixer, gagamitin natin sa ating pang mid-high. So dito idol, sa pag-connect ng ating amplifier, so katulad ng sinabi ko kanina, kung ang pang low nyo na speaker na gagamitin o sound box, ano, naka right channel. So sa right natin siya ilalagay. Ayan, ito ang right. Tapos yung left channel natin, ginamit natin sa ating pang mid-high. So sound box natin na pang mid-high, so dito natin siya ilagay sa left channel. Tulad ng right, may letter R, tapos yung left may letter L siya. So madali natin siya masundan, ano? Ayan. So pag pula, ibig sabihin niya positive. Tapos yung itim dito sa ating speaker terminal ay negative. Pero pagdating sa ating R C A, ang puti ay negative, yung pula ay positive. Yan ang purpose ng ating mga connector na may kulay. So pagdating sa connection, masusundan natin yan, lalo pag ang connection na ginawa natin katulad nito, no? Left and right channel na binukod natin yung low at saka mid high, ano? So dito, hindi na kayo maliligaw pag naglagay tayo ng speaker dito sa ating amplifier.